Isang tamad na dalaga at ang kanyang masipag na ate ang nakatira sa isang maliit na bahay sa bayan. Isang araw, habang ang tamad na dalaga ay nakahilata, umuwi ang masipag na dalaga kasama ang bago niyang kaibigan.
Ipapakilala kita sa bago kong kaibigan. Ang pangalan niya ay Jenny.
Sa sandaling nakita niya ang kagandahan ni Jenny, nainggit siya sa kanya. Nakiusap sa kanya ang ate niya na gumawa ng cupcake para sa bago niyang kaibigan. Nainis ang tamad na kapatid.
Sige, sige,
sabi niya at pumunta sa kusina. Ngunit sa halip na krema, nilagyan niya ng toothpaste ang isa sa mga cupcake na hinanda niya. Inilagay niya ang tatlong cupcake sa pinggan at dinala ito sa sala. Inabot niya kay Jenny ang cupcake na may toothpaste. Kumagat si Jenny at ngumiti ng may kasiyahan.
Yum!
Ang sarap! Laking gulat ng tamad na dalaga. At nang kainin ng ate niya ang cupcake na may kasiyahan din, naisip niya,
hindi kaya naipagpalit-palit ko sila?
Sinubo niya lahat ang huling cupcake sa kanyang bibig. Ngunit iyon ang cupcake na may toothpaste. Gusto sana niyang sumigaw sa inis dahil napagpalit-palit ang mga cupcake nang biglang sabihin ng ate niya,
"Mag-make-up party tayo!"
At sinama si Jenny sa kwarto niya. Nang makita silang masaya, tumakbo ang tamad na dalaga sa kusina at kumuha ng isang dakot na harina. Habang nagme-makeup sila at pakanta-kanta, palihim na nilagyan niya ng harina ang pulbos ni Jenny. Akmang ipupulbos na ni Jenny sa mukha ang harina nang natalisod ang tamad na dalaga at bumagsak sa sahig. Sumaboy tuloy sa mukha niya ang lahat ng hawak niyang harina.
Ah!
Nagtawanan ng magkaibigan dahil akala nilang nagpapatawa siya. Hindi niya alam ang gagawin at lalo siyang nagselos kay Jenny na hindi niya magawang maisahan. Bigla siyang lumingon at sinabing,
"Alam ko na, Jenny. Dumito ka sa amin ngayong gabi. Pwede tayong magpajama party."
Pumayag naman si Jenny. Pagsapit ng gabi, lihim na naglagay ang tamad na dalaga ng pulgas sa kama ni Jenny. Walang kamalay-malay dito, humiga si Jenny sa kama na inihanda ng tamad na dalaga. Hindi nagtagal ay nabalot siya ng mga pulgas.
Ha? Ano ba ito? Ah!
<laughs> Mga pulgas!
Tumakbo agad kay Jenny ang magkapatid. Sabi ni Jenny,
May pulgas ata ako. Ayoko na dito. Uuwi na ako.
At umalis na.
<laughs> Ikaw yun, no? Pinagseselosan mo ang kaibigan ko. Napakasama talaga ng ginawa mo.
Habang sinundan ng ate niya ang kanyang bagong kaibigan, naiwan siyang mag-isa sa bahay. Hindi siya makatulog buong gabi. Kinakabahan siyang umupo at naghintay sa kapatid hanggang mag-umaga. Nalungkot siya nang iwan ng kanyang ate at napagtanto niya na ang pagseselos niya ang nagdulot ng kalungkutan na iyon. Kaya kinaumagahan, humingi siya ng tawad sa kanilang dalawa at hindi na muling nagselos. At sa ganito nagsimula ang magandang pagkakaibigan nila kay Jenny.
Adisebaba.